Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
Lahat ba kayo inubo, sinipon, nilagnat na? Gusto mo maibsan yung sakit na nararamdaman mo at naghahanap ka ng ulam na pwede mong lutuin, ay nasa tamang video ka na naman.
Na.
Hi mga che! Welcome back to my vlog! Uso nga yung ubo, sipon, lagnat, ganyan.
Uuso
Kaya naman by request, eh kailangan natin magluto ng may sabaw.
Saw.
Sakto nga pagdating ng nanay ko, meron nga siyang dalang baboy dito at mga tilapia. Dun sa tilapia, hindi ko pa alam kung anong luto yung gagawin ko.
Ya.
Pero dun sa baboy, masarap nga yata dun eh nilaga. Sabi ng nanay ko, unahin ko na nga daw lutuin tong tilapia at prituhin ko na nga muna daw para may pananghalian na.
Sa. Dito.
Dito kasi sa amin, kapag nga nagluluto kami, mas madalas pinagsasabay na namin talaga yung almusal at tanghalian. Madalang lang talaga kami mag-almusal. Pero syempre kapag merong mga bata na pumapasok sa school, eh, kailangan talaga makapagluto din kami ng aalmusalin.
Pero
Medyo matagal nga pakukuluan yung baboy, kaya inuna ko na lutuin itong mga tilapia.
Medyo
Meron nga nagbigay sa akin ng mga talong, tapos meron pa nga talong sa basket, kaya naman kinuha ko na para nga may prito.
ya.
Yung lulutuin ko nga na nilagang baboy para sa hapunan na lang daw yun, sabi ng nanay.
To.
Pero dahil masama nga yung pakiramdam ng tatay ko, yung nilaga lulutuin ko na din tapos itatabi ko na lang para nga makahigop din na mainit na sabaw yung tatay.
Pero ko.
Bukod nga sa talong, meron pa nga akong nakitang iilang okra at isasama ko na nga pala yan mamaya sa piprituhin.
Ko.
Sa totoo lang, masarap din talagang pinapartneran ng mga gantong gulay yung mga pritong isda.
Ko.
Kayo ba kapag nagpiprito kayo ng mga isda, anong kadalasan pinapartner nyo na gulay?
Da. Muntik.
Muntikan ko pa nga makalimutan yung mga piniprito kong tilapia, digso na lamigin charcoal. Maluto nga yung kabilang side, binaligtad ko na at habang inaantay ko maluto ng tuluyan yung mga isda, eh prepare ko na yung mga gagamitin ko nga sa nilaga.
Bukod
Bukod nga sa repolyo, eh pwede rin kayong gumamit dito ng pechay bagyo kung ano yung available sa tindahan. Kung wala namang available sa tindahan, eh tumingin na lang kayo sa bakod na may bakod.
kung
Baka may mga tanim sila, kumuha na lang kayo. Charis! Tinanggal ko nga lang pala yung matigas na part sa bandang gitna ng repolyo tapos hiniwa ko lang siya sa apat. Nang matapos nga ako sa repolyo, sinunod ko ng balatan itong mga saging na saba.
pat
Isa din kasi sa nagpapasarap na nilagang baboy itong saging na saba kasi nagbibigay ito ng natural na tamis sa sabaw ng ating nilaga.
ba
Hindi ko alam kung ako o kayo rin.
Ga.
Kapag paulit-ulit yung ginagawa natin, minsan napagbabaligtad natin yung mga nagagawa natin. Na lang nang nagawa ko na to, Diyos ko, nasama ko rugo yung balat dun sa mga binalatang ko saging.
Tin.
Tapos yung binalatang ko saging, nasama ko naman dito sa mga balat. Ay, Diyos ko, kasakit ne. Buti na nga lang nga walang nanonood sa akin habang nagbabalat ako ng saging. Kung wali, pangalyanda na.
Ako.
Maglalagay nga din pala tayo ng sitaw dito sa ating nilaga. Or kung hindi naman available yung sitaw, eh pwede rin naman yung Baguio beans. So fast forward, pagkatapos ko may prepare yung mga gulay, sakto naman natapos na din ako magprito ng mga tilapia.
So
Dahil nga lulutuin ko ngayon to nilagang baboy na to, ayan, kumuha na nga pala ako ng dalawang pirasong sibuyas.
Dahil
Binalatan ko na at pinaghihiwa ko na rin.
rin
Matapos ko ang prituhin yung mga tilapia, sunod ko ng pinrito itong mga talong. Bilis lang din naluto yung mga talong kasi maliliit lang.
Long
Tapos sinunod ko na din itong okra.
ra
Totoo lang, masarap na sausawan dito sana ay buro. Pero dahil available lang naman sa sausawan sa amin eh yung bagoong na ginisa ni nanay, eh yun na lang siguro isasawsawan nila. Tapos ko nga lutuin yung mga ulam nila, heto sinalang ko na nga din yung baboy.
nila
Bilis ko lang din napalambot tong baboy, siguro mga kalahating oras ko lang siyang pinakuluan.
Boy
Make sure ko nga na malambot na talaga tong baboy kasi bota magreklamo la rin makapustisong mangan.
An
Nilagay ko na nga dito yung dalawang pirasong sibuyas na hiniwa ko kanina.
Tapos,
Tapos yung mga saging na saba na magdadagdag tamis sa sabaw ng ating nilaga.
lagay na nga
Nga din pala ako dito ng pamintang pino. Wala kasi kaming crack at yung buo, kaya yan na lang yung nilagay ko.
din ko.
Dinagdagan ko na nga pala yan ng mga konti pang pampalasa. Tapos nilagay ko na din itong ating repolyo. Lang din naman maluto yung repolyo, kaya hinulog ko na din dito yung mga sitaw.
Is
Tapos ay pinakuluan ko lang ng tatlong minuto.
Tapos,
Then ayan, nung half cook na nga yung gulay, ay pinatay ko na din yung kalan.
perfect na
Perfect ngang higupin yung sabaw na to, lalo na kung meron kang lagnat o kaya inuubo ka, sinisipon, ganun. Siyempre, bayo kung mga tikman kay pasibayo po, tami naliwaya lasa. O siya, at dahil nga nagutom na yung atsin nyo, tara na po at kumain.